Anyway guys, magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest, Mama Sagri Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of June 8 hanggang June 14 for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Nawa'y pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the message sa inyo ng ating spirit for the sign of Libra? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mga kagilap? Tutuklasin at bubulabugin na natin. Angel Spirit, please give me an information po. So, eto na nga. There's a Chariot card. Now, there's a something in action and movement. Now, there's a something and changes coming in for you. Maraming parating na pagbabago. Maraming paggalaw ng eksena. So, ano to? There's a two joining forces. So, it means may mga paparating na eksena. Hindi lang siya iisa, kung hindi multiple situation. Let's see. What is additional messages to there's an Empress card? Now, that brings you a new beginning. So, this is something guys with a retreat. So, disconnect from the world. So, kailangan mong makawala, no, sa sitwasyon or either makakaalis ka na nga dyan sa ginagalawan mo. Magkakaroon ka ng bagong simula. Panibagong mundo, panibagong pag-asa. And there's an Empress card for rebirth. Something na maaaring ibalik yung sigla, ibalik yung buong pagkatao mo, or either kailangan mong mahalin kung sino ka talaga. Additional messages. And of course, there's something, the Five of Pentacles. Some of you nakakaranas ka ng financial crisis, financial difficulties. Bakit? Dahil sa mga maling sistema. No, you need to take an action na baguhin mo na ang mga nakasanayan. Kaya sinasabi dito, unti-unti nang magkakaroon ng pagbabago at bagong simula sa sitwasyon mo dahil babaguhin mo na, no, ang iyong mga nakasanayan, no, ang iyong mga maling desisyon at maling kaisipan. So let's see, additional messages. See, diba? There's another star na nagbigay ng anxieties, sleepless nights, no worries, na nagbigay ng depression sa'yo.
No? Kaya ka nai-stress, kaya ka na nangangamba sa lahat ng nangyayari dahil may mga biglaang pangyayari sa buhay mo na hindi mo in-expect. So, ibig sabihin, baka may mga bayarin na biglaan, no? Ngayon na iipit ka sa sitwasyon. So, dahil sa mga biglaang mong desisyon na dapat nakapag-save ka, no, ng pera about doon, hindi nangyari, no? Lalo ka naipit. So, let's see. Additional messages. And there's something the Nine of Pentacles with the security. No, magkaroon dito ng seguridad. No, pagdating sa finances, pangalagaan, 'di ba? Kung hawak-hawak mo na ang kinita mo, maging wais, maging matalino sa pag-manage at pag-control. Hindi pwedeng ubos biyaya, no? Mali ka ng pamamaraan at mali ka ng paghawak ng iyong salapi. And this is something the Page of Pentacles. So see, this is something invest wisely. Tulad ng sinasabi ko, no, pangalagaan, proteksyonan, ano man yung mga bagay na pinaghirapan. Hindi madaling pulutin ang iyong pinaghirapan na pera. Ha? What is additional messages? Isang paalala lang po to. No? What is additional messages? This is something a guides po, ha? Hindi ko kayo inaaway. Gabay po ito. And because there's something, guys, with this Eight of Pentacles, no? Being dedicated sa ginagawa mo. Kung gusto mo makalaya at makawala dyan sa sitwasyon na yan, mag-focus ka sa mas kailangan mo, no? Mas priorities mo. No? Umiwas ka sa mga luho, no? Sa mga bisyo. And there's the Hangman. Dahil nai-stuck ka sa situation. No? Yung problema nandyan, nababaon ka dyan sa problema, hindi ka na makabangon. Hindi ka na makawala dyan. No? Ano yung kailangan mong gawin? So, kailangan mo nang baguhin, no, ang iyong nakasanayan, nakagawian. No? Kaya sinasabi ng disconnect from the world, eh, with the Empress card, eh. No? Kailangan mong makalaya dyan sa mga maling ginagawa mo, no? Kaya sinasabi na magkakaroon ka ng bagong simula kung mamahalin mo at aalagaan mo ang sarili mo at ang kapakanan mo. What is the Five of Pentacles? Represent with the Wheel of Fortune, there's a turning back. So, ibig sabihin, no? Dahil sa Five of Pentacles, there's a financial crisis, financial difficulties. So, it means the Wheel of Fortune is turning back. So, it means, guys, no? Kung ano yung gagawin mo, maaaring magre-reflect sa'yo. Yun yung tinatawag na karma. And the Wheel of Fortune is something cycle, no? Yung pag-ikot ng kapalaran o yung sistema na tinatawag, no? Kaya kailangan baguhin mo na ang iyong mga nakagisnan, nakagawian, kung gusto mo mabago ang ikot ng kapalaran. What is the Knight of Swords? Represent with a Page of Wands. So there's something a good news. Dito papasok ang mga bagong impormasyon, no, na matatauhan ka na, maliliwanagan ka na, no, magkakaroon ka ng mga bagong idea, no? And there's something the Tower moment for a major changes. Dito na, no, nabubuuin mo na, magbubuo ka na ng plano, pangarap mo na maaaring maisakatuparan mo na. What is additional messages?
And there's a King of Swords, see? Diba? There's a mental clarity. And there's a best decision ever. No, mas magiging matalino ka na ngayon. Wise. There's a Page of Pentacles, invest wisely. Diba? Mas lalo ka nang magiging mature enough. How to manage and control your salary, your finances, your resource of income. So let's see what is additional messages. With the Chariot and of course the Eight of Pentacles. Represent with the Death card. No, there's something an ending and a new beginning. So it means may mga bagay na matatapos na, no? Mawawakasan na kasi nga, bakit? Dahil guys, no, nag-take ka na ng action and decision sa buhay mo. No, binago mo na yung perspective, pananaw mo. Nagkaroon ka na ng dedication, focus, at binago mo na yung mga nakasanayan mo with the Death card. No, there's something an ending and a new beginning. Tinapos mo na, no, yung mga nakagawian, nakasanayan mo. No, ngayon babaguhin mo na yung buong pagkatao mo. No, this is something a Death card, sinasabi na nagre-represent with an evolution for rising from the ashes. No, there's a phoenix. Na pagkatapos mo na malugmukan, na mahirapan, no, muling isisilang, no, na mas matalino, mas wise ka na. No, naglalagablab ang opportunities na darating sa'yo. So let's see, what is additional messages? And there's a Queen of Pentacles. Now, there's a something, a maturity, and there's a good sense pagdating sa entrepreneur. No, mas lalo nang lalawak, no, ang iyong kaisipan, ang pananaw, no? So let's see what is additional messages. And of course, there is something, the Star card, na magkakaroon ka na ng healing and recovery dito. Unti-unti nang hihilom, unti-unti nang gagaling at matutupad na yung mga pangarap mo. At may muli nang sisibol ang pag-asa. Tulad ng isang bituin na maaaring magningning, no? At ang pagningning nito ay maaaring katumbas ng katuparan sa iyong pangarap. Additional messages. Represent, guys, with an Emperor na mas nagiging mature ka na, no, mas magiging grounded ka na ngayon, no? Kapag may nalaman ka, may nabalitaan ka, hindi ka na basta-basta ura-urada na, oh, ganto ganyan, no? Sige, ganto ganyan, no? Ngayon, mas lalo mo nang titignan, no, yung posibilidad kung maglalabas ka ng perang ganto, kung bibili mo yung ganto, hindi na basta-basta, no? Alam mo na kung paano mo kokontrolin, no? Ima-manage. What is additional messages? And this is something the devil card. So see, there's something the devil. So it means magkakaroon, ito yung sinasabing, kumbaga greedy or something, or either kumbaga yung abuso sa sarili. No? Kaya nasira to sitwasyon dahil inabuso mo. No? Ngayon magkaroon ka na ng pangalaga. At the same time, meron ako in the other half, ha? In other half, meron talagang sumira sa buhay mo, sa sitwasyon mo. No, kaya nasira to, kaya ka nakaranas ng ganyang scenario dahil din may gumambala, no, may sumira ng cycle. No, kaya hindi naman magkakaroon ka ng ganyan din sitwasyon kung hindi ka nakaranas ng pagbagal ng pasok ng pera or may pagbagal ng pasok ng pera pero tuloy-tuloy yung problema.
Ibig sabihin, there's a devil card. May sumalba at sumisira ng eksena mo. No? And there's a Queen of Wands by confidence. So ngayon, lalakasan mo na loob mo. Magiging matapang ka na. No? Alisin mo na yung takot at pangamba mo. No? For the outcome naman, there's something the Page of Swords being curiosity. No? Mas lalo ka na magiging mas mabusisi. No? Tutuklasin mo na lahat ng mga bagay-bagay. No? Ngayon, magiging mas curious ka na, matanong ka na, hindi ka na basta-basta naniniwala sa mga bagay-bagay. Ngayon, kumbaga, mas lalo mo nang tinitignan yung posibilidad. And there's the Sun card. No? Nagkaroon ng clarity eh. No? Mas lalo mo na tinitignan yung eksena with the positive changes. No? Kumbaga, tumitignan, kumbaga, nagbago yung humor mo eh. No? Tinitignan mo na yung brighter side of the situation. No? At the same time, both sides of the situation. No? And of course, there's something, guys, with the lovers. No? Especially pagdating sa pag-ibig. No? May pag-asa pa at the same time, kumbaga magbabago na talaga ang ikot ng kapalaran dito. No? Maaaring dito mo matatagpuan yung taong makakasama mo for good. But of course, dito mo makikilala yung taong, kumbaga, nakasama mo sa hirap at ginhawa. Parang sinubok din ang iyong relasyon. No? And of course, let's see, this is something, guys, with the Ace of Cups at nag-uumapaw na pag-ibig. No, some of you, if you are being single, may pag-ibig na paparating. Mas matured nga lang sa'yo. No, mas mautak at mas matalino to. No, what is additional messages? At the same time, this is something the Knight of Swords, no? There's a success driven na magtatagumpay ka o hindi ito mapipigilan pa. No? Hindi na, kumbaga, hindi na mahadlangan. No? Ang iyong tagumpay na matatamasa. What is additional messages? And there's a Eight of Cups. No? There's a moving forward. Now, at the end of the time, makaka-move on ka na rin. No? Unti-unti ka rin makakabangon. Basta, maging komportable ka sa ginagawa mo, mas maging matalino ka, maging wais. No? And of course, dapat alam mo sa sarili mo yung ilalaban mo at hindi, no? Hindi basta-basta ka na bira-birada, ura-urada, ganon. Mas lalo ka nang magkakaroon ng control at of course, manageable. No? So let's see what is additional messages. Pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Dito na natin yan, guys. Aalamin na natin yan, guys, para wala ng eksena. Alamin na natin. Let's watch this. Okay, finances and career. Represent what? So there's something, guys, with the Two of Wands. Now, you have the power to choose. Ikaw yung pipili, no, na ikabubuti mo, nung ikasasama mo. You have the power to choose. No, pagdating sa negosyo, kumbaga, ikaw daw pipili kung ano gusto mong buksan negosyo. No? Pagdating sa trabaho, ikaw rin pipili kung ano gusto mong trabaho. There's a Nine of Cups, there's a wish fulfillment. Pero matutupad din pa rin yung pangarap mo. No? And there's a Five of Wands in reverse, something no more complication. No, wala na magbibigay komplikasyon dito. No? Dahil, kumbaga, alam mo na eh. Alam mo na yung grounds mo. No? Hindi ka na magpapadala-dala sa mga matatalino na hagang salita. And there's the King of Pentacles. Magkakaroon ka ng security and provider or something na pag magiging Mas magiging mautak ka na ngayon, no? Dahil maaaring provider ka, no? And of course, magkakaroon ka ng security sa pinagtrabahuhan mo, no? And of course, there's an Ace of Wands, no? Magkakaroon ka ng mga bagong proyekto, plano. No, dati parang wala lang, ngayon bubuuin mo na to. And there's the Fool card, no? At magtitiwala ka na, no, sa ating Panginoon, sa ating gabay, no? There's something of progress, no? Nasa tamang proseso ka na. No, huwag ka mawala ng pag-asa. Pagdating sa love life, there's the King of Wands, something a vision. Itong tao na to makikita mo, no, pang matagalan, no? Kumbaga makikita mo siya for good, for long term, for lifetime. And this is something the Queen of Swords, no? Kumbaga mas lalo mo nang lilinisin, no? Or parang babaguhin din yung mga eksena yung dalawa pagdating sa relasyon, yung mga nagsilbing kamalian, no? And there's a Magician, something manifestation. No, kumbaga unti-unti nyo nang matutupad yung mga pangarap nyo. There's a desires into reality. No, and there's a Three of Swords, no? Kumbaga some of you guys, no, meron talaga mga kumbaga naiinggit sa inyo, sa relasyon nyo, hindi na bago yon. No, kailangan nyo lang tanggapin nyo. There's a Knight of Cups, no? Mag-ingat lang kayo with an offer, no? Kumbaga, may mga offer dyan na darating, no? Hindi lahat ng offer ay tinatanggap. No? There's an happiness. Magiging masaya ang pamilya mo dito, magiging masaya ang buhay mo. No, mag-ingat ka lang dito na minsan na nakapanakit sa'yo, minsan ka nang iniwan sa ere. No, babalik siya. There's an apology, maging aware. No? Hindi para mahalin ka ulit, no? Para saktan ka. No, at the end of the time, magiging masaya ang pamilya mo dito. Or kung may hinihintay kang bumalik, maaari din, no? Kasi there's something happiness eh. Ibig sabihin nito, sa eksena na to, sa chart na to, unti-unti mo na makikita tong tao na to makakasama mo for good, no? Makakasama mo siya, dahil magiging masaya ka sa pagbabalik niya. So let's see. Pagdating naman tayo sa kalusugan, and there's an Ace of Pentacles, no? Huwag mong gawing mundo ang pera, no? Kasi nai-stress ka, nade-depress ka. No, there's the world, guys. So something in the world, no? Mundo. Talaga sinasabi dito, guys, no? Ang mundo ay gamit yan, no? Sa ating pangangailangan araw-araw, no? Kailangan mo pa rin mahalin na talaga ang sarili mo. And there's a Six of Cups. No, there's a something, guys, with a past. No, may mga bagay na nangyari sa'yo dito from the past, no? Na about sa kalusugan mo na nagbigay stress sa'yo, worry sa'yo. And there's a Three of Cups with the third parties. No, ibig sabihin dito, guys, sa pagdating sa kalusugan mo, mag-ingat ka lang. Kasi parang meron ditong gagawa ng hindi maganda para lang magkasakit ka. Na para maubos yung pera mo. Mag-ingat ka po. There's a Five of Cups na disappointment. No, maaaring magtitiwala ka sa tao na to. Mag-ingat ka, no, pagdating sa family related ng person mo. There's a judgment. So, may paalala talaga. No, pinapaalalahanan ka huwag magtitiwala pagdating sa related with the family of person mo. Dahil maaaring i-backstab ka. Na pagdating sa pera pa naman mahirap. No, baka dyan ka traidorin. No?
Pag alam na na makukuha niya na, ano yung bagay na meron ka, doon ka na niya, diba? Titiradahin ang eksena. So guys, let's see what is the magical fire messages and advices, and of course, pick a card yes or no. Alamin na natin yan, guys. Anong kaganapan pa sa buhay mo ang ating maidadagdag. And of course, kung bago ka sa channel ko, guys, no? Ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. No, isa lang ang magiging sagot dyan. Then, of course, with a 1, 2, or 3. No, isa lang ang magiging sagot dyan, no? And of course, comment down below, no? Kung anong number ang napili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na ito. So, let's see, guys, and watch this. Okay, with the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages, there's something affirmation. Now, always being positive and just being optimistic. No, basta positibo ka, ma-attract mo, no, yung magagandang impormasyon sa buhay na gusto mong malaman, gusto mong makuha, makukuha mo yan. And of course, this is something love life. Malaking factor dito sa reading mo ay pag-ibig. Oo. And of course, there's something in summer, na maaring summer season, maaring masagot na lahat ng katanungan mo. Or at the same time, this one, admit your true feelings to yourself. Na basta maging totoo ka sa sarili mo, no? Na iwasan mo mag-deny, iwasan mo magpanggap. Kung ano man yung mga bagay na nararamdaman mo, ipakita mo at ibahagi mo. What is the yin and yang oracle card represent what? What is the yin and yang oracle card represent what? Represent with a luck. No, meron dito guys na parang pag-alilangan, pagdadalawang isip. No, kailangan pure yung faith mo, no? Sa ginagawa mo. There's a truth. No, ilalatag talaga lahat ng katotohanan sa'yo. No, walang maitatago. There's a union. Meron talaga dito magkakabalikan, no? Meron ditong babalik from the past. What is the synchronicities represent what? Four synchronicities represent what? There is something an eagle. Some of you guys know there's some messages. No, marami kang mensahe na maaaring makuha. No, there's something storm. No, may unos dito. Mag-ingat ka. May mga pagsubok talaga. No, especially pagdating sa love life, mayroon talagang pagsubok na dumarating. No, there's a shooting star talaga, guys. No, merong, di ba? Nakita mo, there's a shooting star. Talagang pinabahagi dito na meron kang hiniling na maaaring makuha at matamo mo. And there's something in tune, no? Most of all, there's something about sa relationship. Let's see what is Romance Angel for a Mystic Love Oracle card. And there's a finances and future. Talagang may kinalaman talaga about sa finances and future mo na magiging masagana pamumuhay nyo. No, and there's a parties, having fun, no, enjoy nyo yung buhay nyo, yung sarili nyo. And there's something twin flame, no, divine connection. Talagang, guys, ha, mayroong about dito sa relasyon na talagang kahit na paghiwalayin kayo ng tadhana, no, pagbubuklurin pa rin kayo at pag-iisahin pa rin kayo ng kapalaran. Diba?
Angel's number represent what? And represent with a 0550 with the eye candy. Get some fresh air or call some of your pals over. Take a look around you. There is so much natural beauty waiting to be discovered. Either you will soon become involved in an exciting new project or you will go out on a date. Put your charisma to use everywhere. Spread your charm around. So, see, malakas talaga yung atake mo dito. Gustuhin ka. No, maraming nagkakagusto sa'yo. No? Pagdating sa business, malakas ka din humatak ng business. What is the Money Move Oracle deck? May swerte kang taglay ha, pasabog. Oh, see, there's a fruit of labor, diba? Aani ka na, no? Rich gain is here. Now, it's time to reap the fruit of your labor and become a rich. So, ibig sabihin, magiging masagana, magiging maganda, marangya ang buhay mo, magiging mayaman ka. There is a part of the life. Let's see what is a part of the life represent what? Represent with reality, diba? Ibinabahagi na lahat ng katotohanan dito. Ito yung klase ng totoong buhay na maaaring malaman mo na. Ano ba talaga yung totoong nilalaman ng eksena na to? Parang ganan. Now, I am loyal to myself and others, removing the mask I've worn and letting go of illusion. With confidence in myself, I show my true strength. I no longer need to hide. I replace shame with an empowering force of love and truth, no? Ibig sabihin dito talagang handa ka, no? Ipakilala yung sarili mo. Wala nang matatago, wala nang bagay na itatago pa. Na kailangan mong maging totoo sa kung sino ka, diba? Kung ano yung kaya mong ibahagi, no? Kaya mong ibigay. And there's a shadow work represent what? What is a shadow work represent what? Represent, guys, with the journey na talagang introspection and growth, no? The path of the enlightenment start within you, no? Ang talagang magsisilbing kaliwanagan dito sa tatahakan mong landasin kundi ikaw, no? Ikaw yung magsisilbing maganda at maliwanag, no, na magiging daan dyan, no, para tungo dyan sa gusto mong mangyari sa buhay mo. And of course, let's see what is the what lies beneath with the hidden future. What lies beneath with the hidden future? And there's a trash. No, may mga bagay na kailangan mo na talagang itapon, no? Alisin, burahin, no? Throwing away, getting feed out, tossing out, diba? Kumbaga, hindi mo na kailangan na ng negativity sa buhay mo. No, kung may mga nangyari from the past na kailangan mo nang ibaon talaga sa limot or either alisin, no? Hindi mo kailangan ng negative na yan para makasira muli, no? Kaya kung maaari lang, kailangan mo nang alisin. There's a clarifying for a love situation.
Clarifying for a love situation represent with a avoid burnout. Fairy passion is consuming, sustain, and lasting balance. So, see? So, ibig sabihin dito, no? Harapin mo yung bagay na alam mong makakatulong sa pagdating sa relasyon. Kung wala nang pag-asa, wala na, no, kailangan mo na pakawalan. Kung mahal mo pa, ilaban mo, no? So, there's something a clarifying for a life situation. For clarifying for a life situation, represent what? And release and renew. Embrace the flow of letting go, welcome renewal, allowing new energy to shape your path. So see, kailangan ng pakawalan at baguhin at magkaroon ng bagong simula. No? Kailangan mo tanggapin na lahat ng bagay talaga naglalako at nagbabago at kailangan mo alisin niya kung mga yan bagay na yung nakakasira ng eksena mo or buhay mo, kailangan mo na talaga siyang alisin with the trash. No? Kailangan mo na talaga siyang tuluyan tanggalin sa buhay mo. No? Kung ito ay makakabuti sa iyo, kailangan mo siyang i-renew, no, for something a new version or something kumbaga brand new na siya, na parang babaguhin na siya sa mga nakasanayan at mga kinaugalian niya or maaring nagbigay komplikasyon, kailangan hindi na siya yung dating siya, no? Kailangan na matuto na siya sa leksyon. No? So let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. So let's see what is a pick a card, yes or no. Ito na yun, guys. Let's start with the number 1. Wala tayo paligoy-ligoy pa. Alam ko nakapag-isip ka na ng tanong. No, ito na yon. Yung magiging sagot sa tanong mo. Number 1, there's a yes. Hot opportunities spark out burning desires fulfill. Naglalagablab daw, no? Ang opportunities na darating sa'yo at maaaring makamit mo na ang matagal mo nang inaasam. Number 2, and there's something, yes again. Sunny outlook blossom open to divine inspiration. So see, mas lalo kang gaganahan, no? Mas lalo kang, kumbaga, lalakas ang loob mo, no? Tatapang na harapin yung mga bagay na nangyayari dahil sisibol na ang panibagong pag-asa. Number 3, there's a yes again. Lahat to, yes ha. Uplift your spirit, easy to do light work. No? Gagaan ang trabaho mo kung magtitiwala ka na kaya mo. No? Kung naniniwala ka na lahat ng bagay na ito makakamit mo at matatapos mo. No? Magtatagumpay ka dyan. So guys, this is a weekly gabay for the month of June 8 hanggang June 14 for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of Direct. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Makeup Palace, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you the next video. Bye-bye and babush.